Hello, hello, hello guys, mga igan, mga best friend, mga bossing. Kamusta po kayo? Magandang magandang buhay po sa inyo lahat. Okay po, tuloy na po tayo. Ito po ay natutungkol sa five piso. Emilio Aguinaldo, two thousand nine. Kaya medyo pumasada ako dun sa malaki-malaking tindahan ng coins sa Amerika. Okay po, titignan na po natin ang kanyang presyo ha. Pinagbibili na po, nagsisimula sa eBay. Yan, eBay. Yan ang kanyang coins. Yan. Pinagbibili niya po ng three thousand pesos. Yan, nag-uumpisa pa, pinapabid niya. Nag-uumpisa sa three thousand pesos ha. Ayun, mahal pala nun, no? Yan, ang kanyang coins. Tingnan natin kanyang likuran ha. Ayun, ang kanyang likuran. Yan. Okay po, sana po nakapagbigay ako ng kaunting aliw, kaunting impormasyon para sa pangongolekta ng coins. Ang mahalaga, alam natin kung magkano ang value, presyo ng mga coins na ating hawak. Hanggang sa muli, lagi po nating tatandaan, ang mga barya ay bahagi ng kasaysayan at tayo po ay bahagi ng kasaysayan ng Pilipinas. Bye for now. Don't forget to subscribe.